Salamat po sa Diyos, kapatid na Daniel, kapatid na Eli. Ang magtatanong po mula po naman dito sa Rizal, si kapatid na Webster Lerum, isang Katoliko, twenty-five years old, ng Barangay Buting, Pasig City. Ito po ang katanungan ni Brother Webster.
Magandang gabi po, Brother Eli. Tanong ko lang po, pag namatay po ba ang tao, saan po ba napupunta? Sa langit po ba o sa lupa? Pangalawang tanong ko po, ang abuloyan po ba talaga, magkano po ba at paano po ba dapat ibigay?
Abuloyan, ano, utos ni Kristo, kapatid. Kaya lang, ang sabi ni Kristo yung nasa nuwebe siyete ng ikalawang Korinto,
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya.
magbibigay ayon sa pasya ng puso. Hindi ikapo, bawal lang ikapo ngayon, hindi ikapo ang batas. Yung ikapo, batas yon sa panahong Israelita. Pero sa ating panahong Kristiyano, ang sabi, magbibigay ka ayon sa pasya ng iyong puso. Huwag mabigat sa loob o parang pinipilit, sapagkat ang iniibig ng Diyos yung nagbibigay ng masaya. Ngayon, dun sa isa mo pang tanong, ang tao pag namatay, saan mapupunta ang kaluluwa niya, no? Ang sabi sa Biblia ganito, yung katawan ng tao pag namatay, mababalik yung lupa sa lupa, yung alabok sa alabok. Yung espiritu babalik sa Diyos. Basahin natin yung Ecclesiastes dose siyete.
At ang alabok ay mauuwi sa lupa gaya ng una, at ang espiritu ay mababalik sa Diyos na nagbigay sa kanya.
Hindi mapupunta sa purgatorio, wala no. Ang alabok, babalik sa alabok. Tapos yung espiritu, babalik sa Diyos. Pagdating ngayon ng araw ng paghuhukom, bubuhayin kang mag-uli. Bubuhayin uli yung katawan mong namatay. Kaya ang tawag doon sa Biblia, pagkabuhay na mag-uli. thirty-seven four ng Ezekiel.
Muling sinabi niya sa akin, manghula ka sa mga butong ito at sabihin mo sa kanila, O kayong mga tuyong buto, inyong pakinggan ang salita ng Panginoon. Ganito ang sabi ng Panginoong Diyos sa mga butong ito, narito, aking papapasukin ang hinga sa inyo at kayo'y mga bubuhay. At lalagyan ko kayo ng mga litid at babalutin ko kayo ng laman at tatakpan ko kayo ng balat At lalagyan ko kayo ng hininga, at kayo'y mga bubuhay, at inyong malalaman na ako ang Panginoon.
Kahit na yung butong tuyo na, matagal na matagal ng patay, na-disintegrate na dahil tuyo na eh. Bubuuin uli yun. Yun ang sinasabi rin sa pasyon eh. Nakasulat din sa pasyon yun, kinopya lang sa Biblia yun eh. Bubuuin uli, mabubuhay kang mag-uli, tapos haharap ka sa hukuman ng Diyos. Samantalang hindi pa naghuhukom, yung lupa nasa lupa, yung espiritu babalik sa Diyos. Pagka dumating na yung paghuhukom, bubuhayin ka mag-uli, ilalagay uli yung espiritu ng buhay sa'yo, mabubuhay ka. Pagkatapos haharap ka sa paghuhukom. Yun ang mangyayari, kapatid. Sana naunawaan.
Salamat po, Brother Eli.
Salamat din, salamat.
Sa Tagbilaran City naman po tayo sa Bohol.
Magandang araw po sa iyo, Brother Eli. Ah, ito po ang tanong ko. Bilang isang Katoliko, na nar- nararapat po ba o tama bang i-confess sa pare or priest ang aking kasalanan? Yun po.
Nagkasala ka sa pare, sabihin mo sa kanya, nagkasala ako sa'yo, no? Pero kung nagkasala ka sa nobyo mo, eh sa nobyo mo, ikaw, doon ka mangumpisal. Basahin natin ang singko disisais ng Santiago.
Mangagpahayagan nga kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan.
Liwanag, ano? Magpahayagan kayo sa isa't isa ng inyong mga kasalanan. Ang sabi, confess your faults one to another and pray one for another, that he may be healed. The effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Maliwanag, ipahayag nyo sa isa't isa ang inyong mga kasalanan. Sa Cebuhanon, sabi, busa, magsinugiray ang usa ug usa kaninyo sa inyong mga sala, ug magampon ang usa alang sa usa, aron mga ayo kamo. Kita mo? Ang usa ug usa. Eh, halimbawa, nagkasala ka sa kaibigan mo, sa kaibigan mo, doon ka mangungumpisal. Hingi ka sa kanya ng tawad kasi sa kanya ka nagkasala eh. Pero pangunahin dapat, mangumpisal tayo sa Diyos. Siya una sa lahat eh. Basahin natin ang trenta y dos singko ng awit.
Aking kinilala ang aking kasalanan sa iyo, at ang aking kasamaan ay hindi ko ikinubli. Aking sinabi, aking ipahahayag ang aking pagsalangsang sa Panginoon, at iyong ipinatawad ang kasamaan ng aking kasalanan.
English, kapatid la Daniel.
I acknowledge my sin unto thee, and mine iniquity have I not hid.
I said, I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin.
Said, I will confess my transgressions unto the Lord, not to the priest. If you have sinned against a priest, you have to confess it to a priest. But if you have sinned against another person, you have to confess it to that person. If you have sinned against the Lord, first of all, as the Bible said, I will confess my transgressions unto the Lord, and thou forgavest the iniquity of my sin. Let us read that in Cebuano. Sabi, giila ko ang akong sala, nganha kanimo, ug wala ko tagoy ang akong kasalanan. Miingon ako, igasugid ko sa Ginoo ang akong mga kalapasan, ug imong gipasaylo ang pagkadautan sa akong sala. Kita mo? Maliwanag, kahit saan mo basahin ang Biblia. Mangungumpisal ka sa Diyos, tapos kanino pa? Doon sa kung kanino ka nagkasala, that is justice. Aaminin mo kung kanino ka nagkasala, mangungumpisal ka kung kanino ka nagkasala. Nagkasala ka sa kumpare mo, sa kumare mo, sa tatay mo, sa nanay mo. Punta ka sa kanya, umamin ka. Yun ang utos ni Kristo. Tapos ipapanalangin ka niya, papanalangin mo siya. Yun ang utos, kapatid. Sana naunawaan mo.
Maraming salamat po, Brother Eli.
Salamat po. At doon naman tayo sa isa pang mobile coordinating center natin sa Balanga City sa Bataan. Si kapatid na Bobby de Los Santos. Bataan kami.
Maraming maraming salamat po sa Diyos, kapatid na Daniel. At ang magtatanong po ay si Brother Renato Jimenez at ito po ang kanyang katanungan.
Magandang gabi po, Brother Eli. Tatlo po ang aking katanungan. Ang una po, kasalanan po ba, Brother Eli, ang magsugal? Ang pangalawa po, kung kasalanan po ang magsugal, bakit po wala sa kautusan ng Diyos ang huwag kang magsusugal? At pangatlo po, totoo po, po ba ang sermon ng pastor namin noon? Na samba ka ng samba palagi, kung nagsusugal ka naman, ay wala rin katuturan o walang kwenta o baliwala ang iyong pagsamba. Kaya po ako natigil sa pagsamba dahil baliwala rin pala kung, kung palagi kami nagsasamba at kung kami nagsusugal din. Maraming po salamat.
Kapatid na Renato, pagkatingin ko nasa edad na rin kayo, pareho lang tayo, baka matanda ako sa inyo. Sa edad po nating ito, kailangan medyo gumagamit po tayo ng pag-iisip na mas malawak kaysa noong bata-bata pa tayo. Ganon. Ako kasi, nung ako'y tumanda na, marami akong naging konsiderasyon sa buhay na hindi ko pinapansin nung bata-bata ako eh. Meron po akong tiyuhin, sugarol.
Siguro mga tatlo yung tiyuhin kong sugarol. Eh, como nung bata ako, nakikita ko sila nagbabara-baraha, may pulitana, may mga kabayong oros, kabayong kopas, kabayo, may sotang bastos, et cetera, no? Ang tawag nila ron sa sugal nila, Bicol. Yung pag tumama ka ng pulitana, doble. Pulitana ang tawag. Hindi ko alam eh. Basta't yun lang ang natatandaan ko. De, may bara-baraha sila, no? Ngayon, nakita ko kasi doon sa panahon na yon, yung aking mga tiyuhin, parang ang naging ano nila, sugal na lang ng sugal. Walang naipundar sa pamilya. Nung matanda na sila, yung mga anak napabayaan. Pagka nasubo sa sugal kasi, kahit maubos yung sweldo, kahit wala nang pambili ng bigas. Naku, eh, umaga, tanghali, hapon, nasa sugalan. Sabi ko, parang masama nung maging matanda na rin ako. Parang masama kung ako babalik ako sa panahon at ako may anak na ganong karami, pito, walo, siyam, kahit singko hindi ko isusugal. Gagastusin ko ng maayos, i-invest ko kung meron akong sobra. Para magsugal ako, eh ba't para ka nagtatapon ng pera? Kasi sa sugal, mas madalas na matalo ka eh, kaysa sa manalo ka eh. Minsan kang manalo, pag nanalo ka naman ng marami, hihingi naman ng balato yung mga miron. Eh para ka rin walang napanalunan. Ganun ang nakikita ko eh, no? Actually, ako man kapatid, nung hindi pa po ako kaanib sa iglesia, mga edad kinse, disisais, nalulung din ako sa sugal. Ang klase ng sugal na kinalulungan ko, yung parang yung pinball ba tawag doon? Merong machine na ganon na maglalagay ka ng taya, tapos may lalabas na bola. Pag napasuot mo lahat yung bola doon sa target, mahuhulog yung katakot-takot na barya. Eh siguro inaabot ako ng alas kwatro, madaling araw dun sa kata-target hanggang nauubos yung pera ko, no? Kumikita kasi ako noon, meron akong tindahan, dose anyos pa lang may tindahan na ako eh. Eh kumikita ako, hanggang kinse anyos ako, nagsusugal ako. Eh sabi ko, nung, mag, nung ako'y magkaisip na, at lalo na nakabasa na ako ng Biblia, nag-aral na ako ng pagkaministro, sabi ko, kahit singko ko, kung alam ko lang, hindi ko i-invest sa sugal. Kasi lumalabas, parang nai-interest mo pera na gusto mo matalo mo yung kasugal mo. Wala namang nagsugal na nanalangin muna sa Diyos. Diyos, sana po akong matalo, manalo yung aking kapwa dahil mahal ko sila. Ang utos kasi ng Diyos, ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Eh kung mag-iisip ka, kung iniibig mo yung kapwa mo gaya ng sarili mo, gusto mo bang matalo? Ayaw mo. Gusto mo manalo. Eh kung iniibig mo yung kapwa mo gaya ng sarili mo, hindi mo hahangaring matalo mo rin siya dahil mawawala ng pagkain yung pamilya niya. Di ba ganon? Doon sa mga premises na yon, nag-iisip ako, hindi yata maganda ang sugal. Nakita ko sa karanasan, yung mga tiyuhin ko na mga sugarol, walang naiwang kabuhayan sa kanilang mga anak. At ayun, ang mga anak ay hanggang ngayon nahirap na hirap sa buhay.
Sabi ko, bunga ito ng pagsusugal ng aking mga tiyuhin. Ang nanay ko po sugarol nung araw. Nung hindi pa po siya kaanib sa iglesia, sugarol ang nanay ko. Napakarami ko ika-anak ipinatalo sa sugal. Gano'ng karami, nanay? Nako, ika isang truck na perang hapon natalo sa sugal. Sabi niya. Eh kasi nung araw kasi yung perang hapon, pag mamimili ka ng halimbawa, mamimili ka sa palengke, dapat may dala ka isang bayong na perang hapon. Kasi ang isang nyog, singkwenta mil. Oh, ang isang nyog na maliit, singkwenta mil nung araw, nung panahon ng hapon. Eh merong hanap buhay ang tatay ko noong panahon ng hapon. Siya ang manager nung, nung Vitamin Bakery na nagsusupply ng tinapay sa P G H at saka sa San Lazaro. Kaya napakaraming pera ng nanay ko noon. Ang pera ng nanay ko nung panahon ng hapon, eh sako-sakong ano. Eh kung kukwentahin mo anak yung naipatalo ko sa sugal, sabi niya, eh ano, baka isang truck ng perang hapon. Ibig sabihin, galing kami kasi sa lahing sugarol. Ang nanay ko, sugarol. Ang mga tiyuhin ko, sugarol. Nakita ko, hindi maganda ang takbo ng ekonomiya ng pamilya ng sugarol. Ngayon, nang pag-aral ako ng Biblia, naisip ko, wala ngang nakasulat sa Biblia direkto, huwag kang magsusugal. Eh, ang sabi naman sa Biblia, ang bagong tipan, hindi naman letra por letra, kapatid. tres sais ng ikalawang Korinto.
Na sa amin naman ay nagpapaging sapat na mga ministro ng bagong tipan, hindi ng titik, kundi ng espiritu, sapagkat ang titik ay pumapatay, datapwat ang espiritu ay nagbibigay ng buhay.
Po, kapatid, ay espiritual na salita ang sinasabi. Hindi letra por letra, hindi titik ng titik ang pagbabatayan natin. Eh dahil ba walang nabasa, bawal magsugal. Eh magsusugal ka na. Eh ganito mangyayari, kapatid. Bawal magsyabu. Wala sa Biblia yung bawal magsyabu. Eh magsasyabu ka na rin, di ba? Wala naman kasi syabu dun sa Biblia na nakalagay, bawal magsyabu. O kaya eh bawal mag-smuggler. Wala kang mababasa sa Biblia, bawal mag-smuggler. Eh mag-i-smuggler ka na. Kasi ang bagong tipan, hindi po yan letra por letra. Kukuhanin mo yung espiritu ng salita. Kaya kung sinabi ng Diyos, iibigin mo ang iyong kapwa gaya ng iyong sarili. Eh ayaw mong matalo ka, huwag mo ring hangarin matalo yung kapwa mo. Pagka ganun, iiwas ka sa sugal. Di ba? Halimbawa, ayaw mo kapatid na ikaw eh sinasampal, huwag ka ring mananampal. Tawag dun sa atin eh. Nag-aaral ako sa eskwela eh, yun ang golden rule eh. siyete dose ng Mateo. Basahin po natin.
Kaya nga, lahat ng mga bagay na ibig ninyong sa inyo'y gawin ng mga tao, gawin naman ninyo ang gayon sa kanila.
Sapagkat ito ang sa kautusan at ang mga propeta.
Lahat ng bagay na ibig ninyong gawin sa inyo ng mga tao, gawin naman ninyo sa kanila, sabi ng Panginoon. Do unto others what you would like others to do unto you. Kaya ganun ang pagmamahal sa kapwa eh. Ayaw mong masasampal, huwag kang mananampal. Gusto mong bigyan ka, magbigay ka. Gusto mong mapatawad ka, magpatawad ka. Gusto mong unawain ka, umunawa ka. Lahat ng bagay na gusto nyong gawin sa inyo ng kapwa, gayon din ang gawin nyo sa kanila. Gusto mong kaawaan, matuto kang maawa. Yun ang, yun ang ano eh, batas espiritual ng Panginoong Hesus eh. Mapalad ang maawain, kaaawaan sila, sabi ng Diyos. No? Kaya kung ano yung ginawa mo, yun din ang gagawin sa'yo. Eh ngayon, kung ikaw ay nagmamahal sa kapwa gaya ng sarili, abe, hindi ka magsusugal kasi sa sugal, ang hinahangad mo, makuha mo yung pera ng kapwa mo sa madaling paraan. Eh ngayon, walang letra por letra ang bawal magsugal, gaya rin ng salitang bawal magsyabu. Pero kung konsensya at kung isip ang gagamitin natin, kung puso, didiktahan tayo ng ating konsensya, masama ang magsyabu. Kaya nga ang mga kabataan ngayon ay mga suicide na eh, dahil sa syabu eh. Pero meron tayong mababasa sa Biblia, kapatid. Bawal talaga ng Diyos yung sugal. Basahin natin ang Kawikaan one Gis.
Anak ko, kung ikaw ay hikayatin ng mga makasalanan, huwag mong tulutan. Kung kanilang sabihin, sumama ka sa amin, tayo'y magsibakay sa pagbububo ng dugo. Tayo'y mangagkubli ng silo na walang anumang kadahilanan sa walang sala.
Sabi ng Diyos, pagka hinihikayat ka ng makasalanan, huwag mong ipapahintulot, huwag mong tutulutan. Halimbawa, sinabi nila, halika, tayo'y magsibakay tayo, magbubo tayo ng dugo, patayin natin si ganon. Ha? Nakatuwaan, papatayin nila, natripan nila. Huwag kang sasama sa kanila, sabi ng Diyos. Tapos, ano pa? Tuloy natin.
Ikaw ay makikipagsapalaran sa gitna namin. Magkakaroon tayong lahat ng isang supot. Anak ko, huwag kang lumakad sa daan na kasama nila. Pigilin mo ang iyong paa sa kanilang landas.
Hinikayat ka nila na tayo ika ay magsapalaran tayo, makikipagsapalaran ka sa gitna namin. Magkaroon tayong lahat ng isang supot. Ayun, sugal yun, ano? Parang jackpot, no? Anak ko, sabi ng Diyos, huwag kang lumakad sa daang kasama nila. Pigilan mo ang iyong paa sa kanilang landas. So, di bawal pala pag hinikayat ka magsugal. Huwag ka sasama. Gaya rin nung pag hinikayat ka magbubo ng dugo, pumatay ng kapwa, huwag ka sasama.
Salita po ng Diyos yan, kapatid na Renato. Sana naunawaan po ninyo ang ibig kong sabihin. Doon sa isa pong tanong nyo, totoo ba na ang sermon ng pastor na pag ikaw ay nagsusugal ay baliwala rin ang iyong pagsamba? Alam mo po kasi ganito, kapatid, ang prinsipyo ng Biblia. Hindi ko alam kung paano sinabi ng pastor nyo sa inyo. Pero ako, meron akong paraan ng Diyos na sinasabi sa Biblia para maintindihan ng tao yung masela na batas ng Diyos. Dos onse ng Santiago, kapatid na Daniel.
Sapagkat ang nagsabi, huwag kang mangalunya, ay nagsabi naman, huwag kang pumatay. Ngayon, kung ikaw ay hindi nangangalunya, ngunit pumapatay ka, ay nagiging suwail ka sa kautusan.
Sabi na huwag kang mangangalunya. Yung Diyos na nagsabi nun, siya rin naman ang nagsabing huwag kang papatay. Kung hindi ka nga nangangalunya, eh, pumapatay ka naman, nagiging suwail ka sa Diyos at sa kautusan. Ibig sabihin, eh, halimbawa, ang nagsabi na huwag kang papatay, siya rin ang nagsabi na, anak ko, pag hinikayat ka ng makasalanan, na makisama ka sa kanila at maglaro ng sapararan at magkaroon ng isang supot, huwag kang sasama sa kanila. Siya rin ang may sabi nun, ang Diyos din eh. Kaya kung naniniwala kang bawal pumatay, maniniwala ka ring bawal magsugal. Yun po, kapatid. Sana naunawaan nyo.
Uh, Brother Eli, uh, marami po sugarol na napakabuti po ng mga ginagawa. Nagpaparal po ng mga anak, mabuti pa sa pamilya niya, at wala po siyang uh, ginagawang kasalanan. Ang isang pastor, gumawa po ng kasalanan, eh makasalanan pa rin. Ang sugarol, gumawa ng kasalanan, makasalanan pa rin. Pero ang sugarol, na gumawa ng kamabuti po, eh mabuti pa rin. Kasi wala naman po siyang ginagawang masama. Kung nagpaparal po siya ng mga anak niya, napagtapos niya lahat. Kung siya po ay libangan lang po niya magsugal para yung mga kasama niya ay maglibang-libang sila tulad ng mga pare. Ay alam po ninyo, ang mga sugarol ay napakarami po natutulungan. Sa buong daigdig po, napakarami po yung bilang ng sugarol na nakakatulong po. Para sa mga charity, pag nananalo po yan, yung mga nanghihingi po ng gamot, binibigyan po, yung mga nambabalato na walang pagkain, eh nang bibigay po sila lahat. Hindi naman po lahat ng sugarol ay gumagawa ng masama. Miski na po hindi sugarol, kahit po siya pastor, kahit po siya isang teacher, gumawa po siya ng masama, masama pa rin siya. Pero ang sugarol po, pag gumawa sa masama, masama pa rin. Pero po ang sugarol ay gumawa po ng lahat ng kabutihan, Eh, palagi ko, napakabuti niya sa paningin ng Panginoon. At siya, ang Panginoon ay ngingiti sa kanya. Dahil baka ba't siya nagsusugal? Eh, nagpapaaral siya, naging matagumpay ang pamilya niya, siya ay nakamaray na tulungan ng mga tao dahil sa kanyang pagsusugal, nananalo po siya. Binibigyan niya po lahat na nangangailangan, lahat ng mga walang, ma- walang makain, binibigyan po niya. At lahat po ng mga gusto mag, uh, humingi ng tulong, tinutulungan po ng mga sugarol. Mababait po ang mga sugarol. Meron po salbahe, meron po mababait. Kaya hindi po lahat naman, eh, makasalanan. Kasi wala po nga po sa Biblia. Kaya po sinabi sa Biblia, huwag kang magsusugal. Hindi po masama ang magsugal. Ang masama, yung mga bawal po sa kanya, Pastor. Hinahangad mo ang kanyang mga kayamanan ng ibang tao. Talagang masama po yun. Miski na po hindi sugarol, miski po pastor, masama pa rin po kung maghahangad ka ng kayamanan yung kapwa. Huwag ka magnanakaw. Eh, miski na po hindi sugarol, eh, pag nagnakaw, masama din po. Pero po, ang sugarol po, ay wala po nilalabag sa kautusan ng Diyos.
Sabi sa Biblia, ang nagsabi nung huwag kang papatay, yun din ang nagsabi na huwag kang mangangalunya. Ang ibig lang sabihin, pagka gusto mong maging kalugod-lugod sa Diyos, sundin mo yung sinabi niya sa buo, buo. Basahin natin ang dos Gis ng Santiago, kapatid na Daniel.
Sapagkat ang sino mang gumaganap ng buong kautusan at gayon may tumitisod sa isa, ay nagiging makasalanan sa lahat.
Yun. Ang sino mang gumaganap, sino man, kahit sino, kahit ako, kahit sino pa, gumaganap ako ng buong kautusan, eh tinitisod ko naman yung isa, ayaw kong tanggapin yung isa, eh nagiging makasalanan ka sa lahat, ang sabi ng mga apostol. Kaya ang kailangan sa atin, mas matupad natin buo yung kalooban ng Diyos. Walang labis, walang kulang, walang dagdag, walang bawas. Nasa tres yan ng Santiago, kapatid na Daniel. Sa Kapitulo tres at versikulo dos ng Santiago.
Sapagkat sa maraming mga bagay, tayong lahat ay nangatitisod. Kung ang sino man ay hindi natitisod sa salita, ay isang taong sakdal ang gayon, may kaya rin namang makapigil ng buong katawan.
Ang salita ng Diyos, hindi dapat kinatitisuran yun ng tao eh. Dapat ang salita ng Diyos tinatanggap, hindi tinitisod. Na para bang, parang meron kang salita ng Diyos na hindi mo matanggap, no? Ang mga Kristiyano po, kapatid, nagsilbing halimbawa na para tularan natin sa ating panahon. Wala pong Kristiyanong sugarol. Walang nakarecord sa Biblia na Kristiyano sumunod kay Kristo na sugarol. Meron pong nakasulat sa Biblia na Kristiyano manggagawa ng tolda. Kagaya ni Pablo, si Prisca, si Aquila, ang hanap buhay nila manggagawa ng tolda.
Merong mga Kristiyano noong araw na mga magbubukid. Merong mga Kristiyano, ang kanilang profesyon na nasulat sa Biblia, kagaya ni Lucas, doktor si Lucas. Pero hindi sila, wala kang mababasa sa Biblia ang nakarecord na sila ay nagsugal. Sino mang Kristiyano nung una. Ngayon, ganito lang naman kasi yon, kapatid na Renato, no? Kung tayo ay mayroong ganap na pananampalataya sa Diyos, uh, kung ang obserbasyon nyo, ang sugal ay hindi nakakasama, kalayaan nyo po yun. Pero ako, personally, eh, ang obserbasyon ko, wala akong nakitang mabuti sa sugal eh. Wala akong nakitang mabuti sa sugal. We are all entitled to our own opinion. Pero, sa aking opinion, wala akong nakitang mabuti sa sugal. Napakarami kong alam na pamilya na ang mga padre di pamilya ay nalungi sa sugal na ang pamilya napabayaan. May kilala ako sa Guagua eh. Napakasugarol. Yung pamilya napabayaan. Sa Pasay, napakarami. Yung mga tiyuhin ko nga mismo, hindi na tayo lalayo eh. Napabayaan ng pamilya. Hanggang ngayon, gumagapang sa hirap ang mga anak. Mga pinsang buo ko, no? Dahil ang mga magulang naging sugarol. Kaya kung sa inyo, ang paniniwala nyo, nakakabuti para sa inyo yung sugal, eh, napakabihira po nung ganon, kapatid. Ang mas marami ang napapasama dahil sa sugal. Kung kukuha tayo ng, ng statistics, nasa ano po yan, nasa internet yan eh. At nasa mga ulat yan ng survey. Ang mga taong nalulung sa sugal, kuminsan natututong magnakaw, natututong mandaya sa pamilya, natututong mandaya sa propesyon. Ha? Kung masa gobyerno, natututong magkurap dahil, dahil sa sugal. Kaya hindi nyo po masasabi generally na mabuti ang sugal. Generally, sa karanasan, sa survey, at sa iba't ibang impormasyon na ngayon ay makikita natin, ang sugal ay nakasasama. Yun po, at magandang gabi po sa inyo dyan, sa mga taga-Bataan.